Paulo Avelino ingat na ingat kay Kim.
Chikatezz today.
Mismong si Paulo ang nang flex na naman ng kanilang ganap ni Kimi sa kanilang out-of-town bike riding activity, kaya naman ang KimPau fanatic ay lalong kinilig. Nakabalandra ang resibo ng sabay na pagbabiking ni na Kim at Paulo, kasama pa ang ibang mga kaibigan, sa mismong I G wall ni Paulo. At walang dudang proud ang aktor sa kanilang ganap ni Kim na magkasama. Napansin din ng netizen si Kimi, hindi man siya sinasabayan ni Paulo, nakasuporta lamang ito sa likod ng ka-love team. Kinunan din ni Paulo ang sabay na biking nila ni Kim, tila pa nga parang inaasar ni Paulo ang aktres, na para bang nakikipag-unahan sa finish line. Halata namang ingat na ingat si Paulo sa mga shot kay Kim, dahil wala man lang itong close-up at wala silang photo shot na magkasama sila. Pansin din na hindi rin nabanggit sa caption ang name ni Kim sa mga tinag na mga kasama ni Paulo sa biking. Say niya, "Easy ride budol. Salamat sa ride." Kasunod ang mga pangalan ng mga kaibigan nito. Subalit nakita ng matatalas na mata ng mga KimPau fan ang presensya ni Kim sa riding, dahilan para kiligin ang mga ito. Komento pa ng ilang fanay, na kahit nagbabike lang naman daw ang KimPau, ay kilig na kilig na sila. Mas malinaw na pareho talaga sila ng gusto, pareho nilang sinusuportahan ang isa't isa, kaya naman pareho din silang masaya.